Sa relationship, sobrang babantayan mo yung halaga mo, yung value. Kasi pag ito ang nawala, kahit sa anong klaseng situation mga utol, patuloy po itong maglalaho, patuloy po itong magsisira, patuloy po itong mawawala ng tinatawag na inspiration. For example, yung pagbibeg natin, ayan, madidevalue ka dyan. For example, luluhod ka, makikiusap ka, makikisuyo ka, alam mo yung talagang papakiusapan mo siya na mag-stay, na mararamdaman niya na sobra kang natatakot kung siya po ay mawawala mga utol, maaaring magstay siya sa'yo, maaaring tumuloy pa rin po yung relationship, pero it will be short-lived. Kalaunan mga utol, ito po ay masisira or matatapos din. Kaya dapat lagi kang concerned at aware dun sa halaga mo. Kung halimbawa ang pakiramdam mo ay madidevalue ka, huwag mong payagan ito. Huwag mong i-allow ito mga utol. Lagi mo yung babantayan. Let's say try ka ng try, sinesave at finifix mo yung isang bagay by texting him or her mga utol maghapon, pero hindi siya nagre-reply sa'yo. Ngayon of course, dahil sa mahal mong isang tao at nagkakaroon ka nga po ng panic, syempre, matetempt ka na mag-reach out or habulin siya. Yon mga utol ay isang way para ma-devalue ka. Kaya ang dapat mong gawin mga utol, stand on your grounds. Yung position mo. Huwag mong bibitawan ito mga utol dahil psychologically, makikita niya yung halaga mo. Kaya napakataas ng percentage mga utol na siya din po ang mag-reach out, mag-effort at humanap sa'yo. Kaya sa pakikipagrelasyon, between your capacity and value mga utol, lagi mong pipiliin yung value, yung halaga. Kasi tayo, automatic yan eh. Madalas tayo na gusto natin magpasikat, gusto natin magpabango, kaya napupunta tayo dun sa abilidad or capacity natin. Ang gusto natin iparamdam na meron tayong effort. Gusto natin iparamdam na kaya natin mag-effort, na tayo yung the best mga utol. Wala naman pong problema dun. Pero dapat eksakto lang. Dahil dapat binabantayan mo, in my opinion, mas mahalaga yung value natin. Kasi pag yun ang nawala mga utol, unti-unting magdadrop ang atraksyon at unti-unting babagsak ang motivation. Kasunod nito mga utol, mababaliwala ka na, iiwanan ka na, mawawala din po yung relasyon. Kaya mark my word, at lagi nating tandaan, importance, value. Ito ang dapat nating papahalagahan at hindi dapat nawawala sa paningin ng partner natin.